Guys, ano masarap na luto rito sa Dulong? Comment lang. Guys, lilinisin nyo muna yung mga dumi dito sa Dulong. Yung mga itim-itim, mga lumot. Ano kaya masarap na luto rito? Comment lang sa Dulong. Paborito to ng kumari ko, ang taga Maitim. Si Maring Mel. Guys, ano masarap na luto rito sa Dulong? Comment lang. Ito, hugasan nyo maigi mga 10 beses para hugas na hugas. At meron kayong pansala para mas madaling kuhanin. Yun. Ito guys, pagkatapos kong mapilian mga dumi, mga lumot-lumot, ito na, tinatanggalan ko na.
75 years later.
Guys, pakuluan nyo muna ang dulong para maalis ang kanyang lansa. Tapos isasangag natin siya. Para pakatihin lang natin siya, tapos diretso sangag para mawala yung kanyang lansa.
Ayan guys, medyo nakati-kati na siya. Oh. Sasangag na natin siya. Tapos, didiretso natin siya ng adobo. Dapat kasi yan tuyo. Medyo tuyo-tuyo ng konti para pag adobo. Titimpla natin siya ng bawang tsaka paminta mamaya. Medyo pakati-katihin pa natin. Ayun guys, medyo kati-kati na siya. Oh. Ngayon, titimpla natin siya ng bawang, paminta, para sa mga nagdududa. Todo na natin yan. Ganito sa paminta eh. At konting seasoning. Alam niyo na guys. Halo-haloin nyo muna ng konti. Sa kumati-kati siya. Tapos buhusan nyo ng konting suka. Yan guys, hanggang sa kumati na yan. Mapapansin nyo, tuyong-tuyo na yan. Mapapansin nyo, hindi ko siya nilalagyan ng asin kasi mamaya ko siya titimpla ng asin pag tinorta na. Yan guys, pakati-kati yan. Hanggang sa isangag na lang yan. Yan guys, tuyo na siya oh. Talagang naghihiwalay-hiwalay na siya. Pwede na natin siyang hanguin at timplahan para sa torta. Guys, timplahan na natin ang dulong. Sinangag ko na to kaya mapansin nyo medyo tuyong-tuyo. Titimplahan na natin. Bawang, luya. Mas maraming luya, mas masarap. Tapos sibuyas.
Tapos, seasoning. Magic sarap. Beke naman. Ito lagi kong gamit na seasoning. Wala na akong ibang ginagamit na seasoning. Talagang dito ako komportable. Basta masarap pa nga mag-stay dito sa Magic Sarap eh, kaysa sa jowa. Eee! Mas masarap. Mas marami. Hindi ko na siya nilagyan ng paminta kasi dinamihan ko ng paminta niyan. Tapos sunod natin ito ang itlog. Mas marami itlog, mas masarap. Tatlo lang nilagay ko kasi dadalawa lang naman kami nanay. Yun. Tapos timplahan yung konting asin. Ping, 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 ping. Shake. Tapos marinate nyo mga 30 minutes, mas maganda. O mas mahigit pa, mas malasa. Ganun lang guys. Tapos mamaya piprito na natin siya. Guys, haluin nyo muna maigi para mas malasa. Mas maganda kung halong-halo. Tapos takpan nyo na hindi sisingaw. Kung may plastic kayo, takpan nyo mga 30 minutes. O kahit na anong takip na hindi sisingaw. Ilagay na natin ang mantika. Guys, siguraduhin nyo mainit ang mantika. Testing nyo ng steak. Kung nakalaya, okay na yan guys. Basta ganun, nakulo. Ilagay na natin ang minarinate na dulong. Dapat manipis lang para maganda ang luto. Ipisan nyo lang guys. Para lutong-luto yung gitna niya. Yung gusto nyong half cook o overcook. Ako gusto ko medyo half cook. Kasi niluto na namin sa adobo. O yan, mga ganan. Tamang-tama lang. Ayoko na masyadong half cook. Na guys, pwede na to. Kasi kaya ako hindi masyadong hinalf cook. Gawan to ni nanay. Hindi pwede ang overcook. Ito kay mother. Ang dami to guys, oh.
Dapat manipis lang para lutong-luto ang gitna. Yan guys, ganun. Pero yung iba gusto ang overcook kasi malutong. Ako naman ayako kasi hindi ko malasahan masyado pagka overcook. Yung tama lang. Mga kagaya ng ganitong luto lang, oh. Medyo malambot siya. Sarap ito guys, kahit walang sausawan. Hindi ako naghahasama ng harina dyan guys para lasang-lasa talaga yung ano niya, mga ingredient. Yung iba kasi hinalo ng harina, ako hindi. Yun. Yan, ganito lang siya guys, oh. Kaya ka ng overcook.